Sandali! Salamat dumating kayo. Parang awa niyo na tulungan niyo ako. Tulungan niyo po ako. Sandali! Bakit niyo ako pinapasasa? Wala akong kasalanan! Sandali! Ano gagawin niyo?
Sumama ka na lang sa amin, miss. Doon ka na sa presinto magpaliwanag.
Wala akong kasalanan!
Eh, saka nyo na yan!
Ayoko! Wala akong ginagawang masama! Ano ba to? Bitawan niyo nga ako! Wala akong kasalanan! Inuulit ko, wala akong ginagawang masama. Nandun lang ako para humingi ng tulong.
Paano mo ipapaliwanag yung mga dugo sa damit mo at kamay mo?
Magpapaliwanag ako sa inyo. May kumidnap sa akin. Dinala ko sa isang rest house. Tapos, gusto ko lang makatakas kasi gusto kong gahasain. Yun yung totoo.
Nakatanggap kami ng tawag tungkol sa pangyayaring ito. Si Marcel Salcedo ba ang kumidnap sa'yo?
Opo. Gusto ko lang makatakas kaya ako siya nasaktan.
Sa mga oras na to, may nag-iimbestiga na doon sa rest house na kung saan dinala ka ni Marcel. At ayon sa mga tao ko, nagkalat ang dugo doon at nawawala si Marcel. Saan mo siya dinala?
Hindi ko alam! Tumakas lang ako! Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya at wala akong ginagawa sa kanya!
Narinig ko na lang isang